Magandang araw mga kapanyero. Ito, uh, nandito nga pala ako ngayon sa Guiguinto, Bulacan. Ito, ito yung uh, dito ako lumaki mga kapanyero. Uh, dito yung bahay namin, ito yung matandang bahay namin. Ito pinasyalan ko. Bali walang tao ngayon dito, wala yung nanay ko, wala yung mga pamangkin ko rito. Sila yung mga nakatira dito ngayon. Dito ako lumaki, dito ako hanggang high school, nandito ako sa lugar na to. Pero ito mga kapanyero, ano eh, hanggang ngayon naman sa amin pa rin to. Ito pinapagawa, pinaparenovate namin. Itong bakasyon ko to, hindi ako umuwi dito. Doon ako sa Paombong, Bulacan umuwi kasi walang sasakyan dito. Ah, uh, nandoon sa kapatid ko yung mga sasakyan na ginagamit ko ngayon mga kapanyero. Sineshare ko lang ito sa inyo kung saan ako lumaki kasi maraming nagtatanong, maraming nag-message no kung talagang taga saan daw ba ako. Ito, ito yung talagang bahay namin. Tsaka itong street na to mga kapanyero, itong street na to, ito yung bahay namin, ito hanggang dito. Ito yung mga mga isinasaraduhan namin noon na nagpa-party para sa mga bata. Itong street na to. Ito cross to eh mga kapanyero. Ito, tsaka ito, tsaka itong street na to. Bali cross siya. Ito yung talagang sinasaraduhan namin, nilalagyan namin ng mga upo ang plastic noon. Mga nineteen eighties or early nineteen nineties na yung panahon pa ng daddy ko yung nagpapalaro. Dahil nga ito, ito yung uh, sa, sa ngayon uh, itinuloy nga natin yung mga pagpapalaro na yon. Hindi na ito yung ginagamit namin na na lugar. Bali lumipat na tayo sa clubhouse mga kapanyero, di ba? Ito yung pamana ng daddy. Ito yung ito isinunod ko lang ito dun sa video na yun, sa vlog na to, na na isinare ko kung saan ba talaga kami nagpapaparty noon. Uh, pumasyal ako rito sa lugar na to mga kapanyero para i-share ko rin sa inyo para makita natin kung uh, uh, ito dati mga kapanyero, bungalow lang to. Uh, bungalow siya. Bali nung nakapag-Canada nga tayo, bali naunti-unti namin na mapa second floor. Kaya naging ganito na siya. Pero noon, uh, hindi. Bali kami na ng kapatid ko yung nagpagawa nito, nagpa second floor nito. Tapos yun nga, kada taon, uh, may project, kung maisipan, may extra pera, pinapagawa namin to, pinapaganda. Ito yung huling, ito ang naging project nung pag-uwi ko na to, pinapinturahan ko yung pinakaharapan. So bali mga kapanyero, nabanggit ko nga pala noon na Uh, Malolos ako, di ba? Yun ang birthplace ko, Malolos, Bulacan. Tapos grade three ba ako noon o grade four, lumipat kami dito sa Guiguinto, Bulacan. So hanggang high school ako rito. Nung nag-college, napunta ako sa lola at lolo ko doon. Doon ako nakatira sa Manila. Ganun yung, ganun yung naging setup ko. Tara, pasok muna tayo sa loob. Tingnan natin kung ano ba yung mga itsura ngayon dito kasi nga kami na yung nagpagawa nito, nagpa second floor. Ito mga kapanyero. Ah, ito. Ay, walang tao. Wala, wala. At yun, ito pa yung original na pintuan namin mga kapanyero ito. Wala, walang tao dito. Nasaan kaya? Ito yung pinakamaliit na gazebo dito, yung tambayan namin noon yan dito. Nung nagpa second floor kami, kung ano yung mga sumobrang yero, bakal, uh, ito, ito yung ginawa ngayon, itong gazebo. Kaya nagkaroon ng gazebo yan. Kasi mga sumobra yan eh. Marami sumobrang bakal, marami sumobrang simento nung nagpagawa kami ng second floor. Kaya nabuo ito. Ito naging tambayan noon. Dito nyo matatagpuan mga kapanyero yung iba't ibang klase ng halaman na nandito lahat. Kasi napakalaking subdivision nito. So ang nag-occupy nito karamihan is nag-garden sila. Ito tulad nito, di ba? Itong katabi namin, ayan oh. Ang gaganda nito, di ba? Pa. So dito, karamihan sa mga nagtatrabaho dito, landscape engineer, landscape designer, yan yung mga yan. Kasi nga dito sila kumukuha ng mga uh, halaman, mga supply ng halaman. Ang dami ng bahay na nadagdag at marami na ring umalis dito na mga kasabayan namin. Siguro mga nakapag-asawa na, nakapagpundar na sa ibang lugar, mga nakapag-abroad na katulad ko. Tapos bumabalik lang rito para tingnan yung mga property nila. Ganun, ganun lang dito. Pero marami pa rin ako mga nakikita, marami pa rin ako mga nabati rito na mga nandito. Pero mas marami yung nawala sa lugar na to. Hindi naman sila namatay, kumbaga lumipat lang sila ng mga lugar. Doon sila nakapagtrabaho, doon sila nakakita ng siguro opportunity para makatayo sa buhay, ganun. Kaya mga kapanyero, bali isineshare ko lang sa inyo to, tong uh, lugar na to, para doon sa mga nag-message. Maraming maraming salamat sa mga nag-message, uh, nagtanong noon, noon pa, noon pa to, mga una-una kong vlog.
Sila na yung mga una nagtanong sa akin kasi hindi ko nga kagad nasagot kasi nga nasabi ko rin to sa ibang video ko na napakahirap sagutin yung isang bagay na uh, wala ka naman doon. Di ba? Kung iba-vlog ko to dun sa Alberta, parang hindi realistic na magbablog ka, taga saan ka, hindi, hindi man lang nila nakita kung ano yung lugar, kung nasaan ba yan. Kaya nga nitong pag-uwi ko, inisa-isa ko talaga yung mga tanong para masagot ko. Kaya ngayon ito yung isang uh, shout out nga pala sa mga taga Malolos, Bulacan, Guiguinto, Bulacan, yan. Sila yung mga nag-message sa akin noon. Hindi ko lang makuha yung mga pangalan nila, eksaktong pangalan nila, pero shout out pa rin sa mga taga Malolos, Bulacan. Yan. Nag-tricycle driver daw po ba ako sa Malolos? So hindi po, hindi po ako nag-tricycle driver. <laughs> Dito ako lumaki. Dito super init na mga kapanyero yung mga time na to na nandirito ko. Uh, sunog, sunog, sunog na naman ang balat ko rito. Talaga napakainit. Alam naman natin na pagpasok ng March, taasan na yan, mataas na ang temperatura dito, ang init. Kaya naghahanap ako ng lilim dito kung saan ako pwedeng uh, mag-video. Dito lang ako kumukuha ng lilim sa tabi ng poste. Yan mga kapanyero. Ito yung mga sample landscape ng bahay. Ito, gaganda. Yan o. Share ko lang sa inyo kung ano yung mga magagandang landscape dito na pwede nyong ay pagawa sa mga harapan ng bahay nyo, sa loob ng garden nyo. Ayan o. Bali sa pagla-landscape naman mga kapanyero, kayo ang pipili ng halaman na gusto nyo, kayo ang makakapag-design kung gusto nyo ng tulong ng mga professional na nagla-landscape. Ito, makakakuha rin kayo ng mga idea, mga design na magugustuhan nyo mga kapanyero. Kaya nga i-share ko sa inyo itong isang uh, nagla-landscape dito. One stop ano to, garden supply. Yan. Tingnan natin kung makakapasok tayo pero medyo madilim sa loob mga kapanyero. Eto mga kapanyero, kapag ka nga pala gusto nyo magpa-landscape ng bahay, resort nyo, any na supply ng halaman, any landscape supply, na nandito lahat sa Buboy Pots uh, Garden Supply na matatagpuan sa Violeta Village, Hyacinth Street. Dito lang yan mga kapanyero. Eto mga kapanyero, ito ang contact number nga pala. Ayan.
Ito lang ako kumukuha ng lilim sa tabi ng poste. Ayan mga kapanyero. Kaya maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.